Hi guys! So ngayon andito na naman tayo sa um, ibang bahay. Um, is- siya ay si Marie. Si Marie ay um, isang single mom ka daw.
Oo, single
Si Marie ay isang single mom at um, kami Marie ay pumunta kami dito para magbigay lang naman kami ng pagkain. Hindi kami magbibigay ng ah, bigas at um, kahit ano. At pumunta lang ako dito kasi na- nautusan lang po ako na magbigay ng ah, ni, Miss- ni Sir Main ng pagkain na sabi nga ni Sir i-ano mo daw, ah, i-share mo daw yung i-share ko lang daw yung blessings at syempre um, ako po yung nautusan po niya at um, nag nag-ambag din naman ako kahit papano yung naambag ko lang naman is <laughs> masay lang naman yun. Joke lang. At nag-ambag din naman ako. Tapos ngayon nga, ah, nalaman nga namin na nung Pasko ay wala kayong hinanda at saka yung New Year kasi um, as a single mom, anong trabaho mo pala?
Labandera.
Si, si Marie ay labandera po si Marie. Ilan na anak mo?
Tatlo.
Tatlo? So ngayon, um, nandito ako para magbigay ako ng um, pagkain. So, tatlo anak mo. So ngayon, hindi na ako magtatanong talaga kung ano, pa, paano pinagkasya mo yung ano, yung paglalaba mo?
Kina kinasya na nakuan man gyapon ako na kuan man gyapon ako sa ilaha na gi kuan kuan gyapon ako gi divide divide nako unsaon nako pag kuan ang pag kuan ako paglaba.
Ha? Na? Mm-mm.
Mura akong kuan pero na oh, kuan naman gyapon nakaraos ko.
Nakakaraos pa gyapon. So, atong New Year, sino nga atong Pasko?
Sa silingan ra mi kadto.
Ah, sa silingan lang, sa kapitbahay lang kayo pumunta.
Mm.
Oh, so yung saan yung pamilya mo ngayon?
Kuan na ra nara gyapon sa layo pa na
Mm, napasalayo gyapon, mas malayo. Tapos ngayon, ayoko na magtagal kasi nga, sabi nga sa akin, i-share, i-share ko lang yung blessing sa pagkain. So magbigay na lang ako ng sayo ng pagkain. Apat, apat, di ba kayo lahat? Oo. Tatlong anak mo at saka ikaw. Sige, kuha na. So ito guys, um, ito ayoko na talaga magtanong ng ah, mga private nila kasi baka mag-iyakan kami dito. At ah, gusto ko muna pasalamatan si Sir, si Sir Akain kasi sabi ko si Sir Akain na bibili ako ng twenty pieces na Jollibee at para ipamimigay sa apat na pamilya at saka i- i-vlog ko. At um, si Sir Akain kasi marami siyang ah, binubuhay, marami siyang pinapakain na anak-anakan niya. Ah, si Sir Akain ay nasa, nasa ibang bansa, nagtrabaho, nagpursige, nagsumikap para makatulong sa kapwa nila. Um, at ako ay kaibigan po ako ni Sir Akain. So, um, siguro si Sir Akain nagbigay po siya ng um, two thousand uh, food at um, ibili ko doon ng twenty pieces na pagkain at yun ay binili ko naman ng bonggang-bongga. So ano masabi mo kay Sir Akain?
Salamat nga gitagaan mi nimo og kuan pangkuan sa akong mga anak.
Then tapos
So sana mabusog kayo. Ano, anong ulam mo? Ay, ginamos pala yung ulam mo.
ginamos.
Ang ulam nila mga ma'am, so ginamos.
<laughs> Ginamos.
Ginamos po yung ulam nila at, at tuyo.
Oto.
At tuyo yung ulam nila, oh. Di ba? Bagong at saka tuyo lang yung inulam nila ngayon. At ako naman natin, mas, masarap naman talaga yung ulam kasi.
Then day mais dayon day.
At kalimbugas yung kanin nila.
Oh.
Ito yung kanin nila, kalimbugas. O, na may, na, may ano pa, may mga lamigas pa, may langgam.
<laughs> Gadam. Malanggam.
Oo. So yun lang, sana mabusog kayo sa binigay na ni Sir Akay na food at uh, sana um, ma-bless na kayo, ma-bless kayo ng bonggang-bongga. Oo, so buka ka na dito ng kutsara, oh. O yun lang talaga, ayoko na mag-interview ng mga, ano kasi ayoko na mag-iyak, ayoko na iyakan, baka marin, baka maano ako, ma, baka wala akong, wala akong maibigay, <laughs> wala akong maibigay, tapos iyakan kami dito na, wag na lang. So by the way, may natira pa kayo lima natira. So thank you so much kay Sir Akain. So baka sa amin na lang to.
Ay.
<laughs> So thank you so much guys, and thank you so much. Apat po na family po nabigyan po natin. Yung una is, ano po yon, dikit po yung bahay na yon at isa na lang po namin binigay yon. So mas dalawang bahay na pinuntahan po namin dito sa baybay, doon ay sa, medyo sa bukid. So ngayon nga ay tapos na po tayo mamigay. So thank you so much Sir Akain and God bless. Bye! <laughs> Rose ay uh, may ano pala, ano sa totoo no?
Mm. So, kapatid.
May kapatid pala siyang um, ano?
May mental challenges. Mental challenges.
Mental, kusga ba? Na mental challenges.
Mental challenges.
Ano na siya?
Kuan, mental disorder. Pareha na.
Mental, mental disorder?
Na siya kuan depression o kuan stress ba?
So, asa, asa nakuha niya ang depression?
So kana to pag pag-graduate niya.
Nga naman, ano na depression siya?
Kuan. Katong pag sa mga problema mo siguro na yung sa ima kuan mo gud na siya mapas mo na
Ah, so nahalo yung depression o stress kay um usay uh, kapas mo siya og nay mga problema niya nga dili niya ma ma-share sa iyang sa imong sa inyong mga igsuon. Ah, yung pala, kapatid kapatid pala niya ay kapa, uh, may ano mental depression depression kasi nga ano, so bigyan din natin siya, bigyan, bigyan din natin ng um pagkain.
mental dis.
So ngayon, so anong anong ano saan ba siya?
Ay, ikaw matag siya, ikaw matag siya.
Ah, siya pala. Ah, ayoko. Ikaw na. Ikaw na. Ayoko.
Dai,
Madulit siya.
ha?
Si ulit siya.
Dili lagi. Puyo man
Ah, so may ibibigay ako sa iyo ano ah, Mark, oh, siya pala si Mark. Ah, uh, Jollibee. Ako lang naman yan, kunting ano lang naman yan, pagka, pagkain. Um, maka, makakain ka lang ngayon. Isrog, isrog ka nga doon. So ano pala sakit ni Mark? Okay na siya ngayon?
Hmm?
Okay na siya ngayon. Bakit naka-wheelchair siya?
Kuan na low potassium siya.
Low potassium.
Oh.
Tapos,
Then giabot siya sa point nga dili siya kalakaw.
Ah, dito siya kalakaw. So pila na edad ka ni Mark?
Mm. thirty-one ay thirty-two.
So, so ikaw na atiman sa iya ha. Imong magulang.
Mm, kay wala naman mama, patay naman.
Imong mama ug papa is patay na pala, mga bata. Mm, tapos um na usa may mga maintenance ni usa may mga maintenance ni Mark sa ano?
Kuan <clears throat> gipatuman na namo ni siya tambal pero wala man siya nagkuan.
Unsa pa pud katambal?
Katong vitamin B complex mo to.
Unsa unsa gi-advise sa doktor sa inyo ha?
Kuan pa kuan lang kanang pabuton lang ma, makaba, mabalik naman siya kalakaw.
Mm. So dili siya nagpuyo sa inyo.
Then sa psychiatrist wala pa nako siya nabalik sa psychiatrist.
Ah, kailangan pa siya iwan sa psychiatrist, kay psychiatrist nga no?
Kung sa iyang mental challenges.
Ah, kailangan siya istoryaon sa kuan.
Um, psychiatrist.
Pero kamo, pero siya imo gyud siya istoryaon dili po.
Hmm, istorya na ko.
Pero so pila na siya katuig na ingon ana?
Kuan, eight years na.
Eight years na pala, eight years.
Pag human niya graduate sa college,
After niya mag-graduate sa college, naging ganyan na siya. Mga children's, oo. Tapos, unsa unsa man imong naibalan ah, sa iyang mga kuan, mga ginabuhat? Ginabuhat niya nga unsay mga sign nga iyang na, na pangbuhaton,
gakuan naman siya, galingkura naman siya, dahil maginuktok, mao ra gyud ginuktok.
maginuktok. Tapos dili dili istorya dili istoryahon.
Kung kung istorya nimo, mutubag ra pud siya.
Inana ra iyang gabuhaton.
Pero magsige ra gyud na siya ginuktok.
Mm. So sana, ah, so na siya maintain nga tambal, unsay maintain nga tambal?
Kuan na, o wala na ro kay nahurot naman kay vitamin B eight B complex.
Vitamin C lang. Vitamin C lang ang tagpila na siya.
Ambot kay gihatag to sa ospital.
Asa ka tambal be?
Wala na gani, labay na na.
Ay, paliton na sa pharmacy para para sa to siya para ma
Mm. Para sa kuan sa iyang kusog.
para na siya ikusog. Tagpila dito siya.
Calcium.
Tagpila dito siya.
Wala to gihatag naman to sa provincial sa provincial hospital.
Mm, so ba, malay natin baka may magbigay sa ano ng ah, vitamin C, E and C complex, di ba? So malay mo kasi sa akin sa akin sa atin din kasi sa akin kasi wala pa akong sahod kasi um ang sahod ko is twenty-three pa. So kung twenty-three pa lang ngayon, nagbigay na sana ako ng ano, isang box na gamot, no? Pero wala pa eh, sa twenty-three pang sahod ko eh. So malay natin baka si Sir Akain nagbigay sa'yo ng ano, ng gamot pang pangbalik ng psy- psychiatrist, pang ano, pamasahe at saka yung pangdagdag na gamot.
Pang balik sa psychiatrist.
Magkano lang naman yung isang box, hindi lang naman naabot ng three hundred yun, mga two hundred plus lang naman siguro yun. Diba?
Malay mo, mag-ano ka, mag, uh, magsabi ka, hi sir, thank you sa ano. Pag di ka muna sir, malay mo, bigyan ka ni sir. Malay mo, bigyan ka ni sir, ni Sir Bobot Akain, oh, ng one thousand, pag pamasahe, pag pamasahe ng psychiatrist, tapos, uh, mag-ano ka ng, ano, panggamot niya, isang box.
Ay.
Ikaw na mag, ay, bakit ako nga? Bakit, dapat ikaw kasi para ma, maano si sir sa'yo, mag, ma, maawa si sir sa'yo.
Appreciate niya ba? Um, appreciate niya ang
Ma-appreciate si sir sa'yo.
Sir.
Oo.
Hi sir, kanang sana matul- matulungan niyo po kami sa ano pamasahe at panggamot ng kuya ko.
Kasi si Sir Akain kasi, si Sir Bobot Akain kasi, um, marami siyang, marami siyang ano, marami siyang anak-anakan, marami siyang tinutulungan, at marami siyang mga pinapatrabaho, marami siyang empleyado. Uh, si Sir, si Sir Akain naman, as Sir Bobot, ay nag-share siya sa um, pag, pagkain para eh, pamigay po namin sa mga mga ganito, mga taong minsan lang nakaka, nakakakain ng mga ganitong pagkain, pero lahat naman tayo, minsan lang talaga tayo kumak- nakakakain kasi mahirap tayo, di ba? So, si Sir, si Sir Akain is nag-share lang siya. So, isa na si, si Mark sa nabigyan niya. Mm-mm. So, mag-thank you ka muna kay Sir.
Thank you so thank you Sir Bot Bobot Akain sa pagkain na binigay niyo po.
So, yun lang. Ayan na may senior citizen na binigyan natin.
Okay.
Ha? May senior citizen pa? Uy, bata pa man ka! Ayan kay ano, Sir, Sir Bobot Akain.
Salamat pa.
Oh, thank you kayo.
<laughs> Bigyan mo siya isa.
Apil siya?
Ano
Gugmahay ko sa imo
Ha? Ayan, oh, binigyan na kasi mag, magtampo daw siya.
Mag-thank you ka.
Salamat.
Ano mo ilang kutsara ay?
Mm-mm.
Thank you kayo yoyong.
Oh, ang akain manggudi ako sa bubot akain.
Saba ka na.